Alamin natin ang ating tamang timbang ayon sa ating taas o tangkad. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Mahalagang malaman natin ang ating timbang na naayon sa ating taas o tangkad dahil karamihan sa atin ay kung hindi sobra ang timbang, ay sobra naman sa baba ang timbang na di na naayon sa kanilang taas o tangkad. Ang pagpapanatili ng tamang timbang ay makakatulong para maiwasan ang mga health issues at mga ibang sakit gaya ng type two diabetes, sakit sa puso, pati ang high blood pressure. Ang pagkontrol ng tamang pagkain at pag-exercise ay makakatulong para magkaroon ng tamang timbang. Kaya sa health tips na ito, sana po ay makatulong. Ang mga kalalakihan na may taas na five feet, dapat ang timbang nila ay forty-eight point one kilograms. Ang five one naman ay fifty point eight kilograms. Ang five two ay fifty-three point five kilograms. Ang five three ay fifty-six point two kilograms. Ang five four ay fifty-nine kilograms. Ang five five ay sixty-one point seven kilograms. Ang five six ay sixty-four point four kilograms. Ang five seven ay sixty-seven point one kilograms. Ang five eight ay sixty-nine point eight kilograms. Ang five nine ay seventy-two point six kilograms. Ang five ten ay seventy-five point two kilograms. Ang five eleven ay seventy-eight kilograms. Ang six feet ay eighty point seven kilograms. Ang six one ay eighty-three point five kilograms. Ang six two ay eighty-six point two kilograms. At ang six three ay eighty-eight point nine kilograms. At para naman sa mga kababaihan, ang ideal weight para sa four eight ay thirty-six point three kilograms. Ang four nine ay thirty-eight point five kilograms. Ang four ten ay forty point eight kilograms. Ang four eleven ay forty-three point one kilograms. Ang five feet ay forty-five point three kilograms. Ang five one ay forty-seven point six kilograms. Ang five two ay forty-nine point nine kilograms. Ang five three ay fifty-two point two kilograms. Ang five four ay fifty-four point four kilograms. Ang five five ay fifty-six point seven kilograms. Ang five six ay fifty-nine kilograms. Ang five seven ay sixty-one point two kilograms. Ang five eight, sixty-three point five kilograms. Ang five nine ay sixty-five point eight kilograms. Ang five ten ay sixty-eight kilograms. At ang five eleven ay seventy point three kilograms. At yan po ang ating health tips. Sana po ay makatulong sa lahat. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.